Hi! It's another day. Bale, ilang araw akong hindi nakapag-vlog. Last kong vlog ay nung Sunday. Today is Wednesday. So, hindi ako nakapasok sa work. Ano, yaang... So, yun nga, kinuwento ko sa inyo nung Sunday na may schedule tayo ng check-up, ultrasound, tatlo yun. Tatlo yung appointment. Tapos, ano, tapos, yun nga, natapos yung appointment, nagkaroon ng confirmation, pero medyo malabo-labo pa din. So, ano yung naging confirmation sa amin ngayon? Kagagaling ko lang sa ano, sa lab. Tas, kasi nag-request yung aking midwife na magpa-blood test a lot ako para sa aking HCG. Tapos, nagpaalam muna ako sa work kasi madami nga ang kailangan asikasuhin. Kasi, syempre, mahirap din kumumit sa work. Kasi, syempre, aasahan ka talagang papasok, aasahan ka talagang magfa-function. Pero kung meron kang pinapag-alalahanan, worries, parang mahirap pa rin magtrabaho ng ganun. And so, andito kami sa trabaho ni Lolo, sa kanilang yarda kasi naka-absent na siya ng dalawang araw. Ay, kailangan niya mag-file ng sick leave. Meron daw naman siyang annual leave. <coughs> Pero yung sick leave dumating na sa kanya. So, yun na muna ang kanyang unang gagamitin. Kung so, ano ba yung update? So, nung, alam nyo, sobrang excited ko. Kasi yun, first, about do sa first ultrasound natin. Ano, yaang excited akong ma-confirm sa inyo. Kasi ito, hindi ko rin sinabi sa kay Rapa, hindi ko rin sinabi sa side ko, sa parents ko, at saka sa parents din ni Lolo. Yun. Ang sobra excited ko kasi doon ko na mako-confirm yung excitement na Na parang hindi naman talaga nangyari. Kasi ano, nung bago ako sumalang sa ultrasound, nagkaroon ako ng bleeding. Di ba sinabi ko sa inyo nung Saturday gabi, tapos nung Sunday ng umaga, tapos noong Sunday ng Monday ng hapon, nagkaroon ako ng spotting. Akala ko nga discharge na simple lang, na sabi nga nila, okay lang daw sa ganun. Pero nung bago ako sumalang sa ultrasound, nagkaroon talaga ako ng bleeding. Pero konti lang. So, yun nga, inihanda ko na yung sarili ko na parang hindi siya good. So, yun nga, excited pa naman ako na i-announce nga, lalo na kay Rapa Boy. Kasi unang tingin doon sa ultrasound, dalawa yung sac niya. So, lumalabas na parang kambal yung magiging baby natin. So, yun nga, ang na-confirm noong sa next ultrasound namin, hindi siya kambal, isa lang talaga siya. Kaya lang, ang negative nun, at least positive na may baby nga talaga. Ang positive nga, ang negative nga lang doon, ano, yung napaka-slow ng growth niya. Tapos, yun nga, pwedeng posible. Posible ay ano, miscarriage ulit. Pero, nagbibigay pa rin sila ng pag-asa na malay nyo baka hindi naman imposible kung magkakaroon ng himala na may tendency pa rin mabuhay kasi nandun pa rin siya sa sinapupunan ko. Kasi yung bleeding ko, hindi siya ganun kalakas katulad nung naraspa ako. Pero, yun nga, binibigyan na rin ako nila ng sign na malamang ay maraspa ang inyong lola or miscarriage yung mangyayari sa anak. So, akala ko okay yung baby. Yun. Pero yung final nga, medyo naguguluhan nga ako eh. Kasi ngayon, tumawag ulit si midwife. Meron, baka daw may posibilidad na nakaka-survive yung baby. Nag-request po ulit siya ng ultrasound next week. So, hindi ko alam kung anong sasabihin. Tingnan natin.
And andito na ulit kami sa bahay. So yun nga, nakakapanghina, nakakalungkot kasi di ko talaga na although naka-prepare ako, pero doon pala talaga tayo mako-confirm sa hindi ko gusto. Excited pa naman ako na i-announce sa inyo, sa family ko na confirm na kambal, pero hindi nga siya kambal. Tapos may kasama siyang bad news pa. So yun nga, hindi pa rin sa ngayon final kung mararas pa talaga ako or dalawa yung fear ko ngayon. Kasi may possibility din daw na magdiretso tong pagbubuntis ko. Pero syempre, ano yung magiging effect nun? Syempre, may, ano, dahil nga hindi normal yung growth niya. So, malamang sa magkaroon ng effect sa baby in case na magdire-diretso siya. Pero at least, may anak kami. Yun nga lang. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Tapos yung padalawang fear ko, may tendency talaga siyang maraspa. Di, wala na naman tayong baby. Hindi ko alam, baka last na to dahil ano, sobrang tama na yung patatlo pa. Dahil nga may experience na tayo nung una. Yun lang. Tapos may binigay nga pala sa akin yung midwife. Nung dahil bumisita din kami sa kanya kahapon. Ito yung binigay niya. Nasa pouch. Ayan. Ang sweet naman ng ating midwife. Binigyan tayo ng souvenir. <laughs> Last ko na yung meet sa kanya. So, ito yung bigay nung midwife. Una ko nakita tong kape. Eh, hindi naman pwede to sa akin yung kape. Chocolate drink siya. Pero hindi nga pwede sa akin yung chocolate kasi nga mataas ang sugar ng lola nyo. Tapos may binigay siyang cream. Hindi ko alam kung para saan tong cream na to. Para pampaganda after ng lahat. Tapos meron siyang lipstick na kasama. And try natin. Buti na lang maganda yung kulay. Yung gusto ko talagang kulay na kulay orange. <laughs> Ano, para gumanda tayo after ng lahat. Testing. Bango.
Parang natural lang siyang kulay. May bago naman tayong lipstick. <laughs> Ayan, lipstick. Mamaya picturean ko pang thumbnail. Tapos, may binigay siyang isang pouch pa ulit. Isang supot. Ito. Ano siya? Butterfly mixed seed bombs. And throw these seeds bombs into a garden or pot or onto any soil surface and let nature do its thing. They contain a mix of butterfly-friendly plant seeds to encourage butterfly to visit your garden. Oh. So, bumili ako ng dalawang pot kasi nga I am expecting na twin siya. At pinangalan na siya, nung hindi pa siya sinabing twin, ang sabi ni Lolo, si Ining. Tinawagan na agad ni Ining. Pero nung sinabi ng twin, sabi ni Lolo, si Lolo pa rin ang nagpangalan. Sabi, gusto ko nga ay NC. Tapos yung pinagselosan niya lagi pa nagbablog ako si Enzo. Si NC at si Enzo daw siya. Pero hindi naman talaga nga naging kambal. So ito, bumili na akong pot, dalawa. Dahil natuwa ako kay Lolong sa NC and Enzo. At saka para maalala din natin yung isa nating anak. Dahil talaga naman ay tatlo lang talaga sila. So ito, magbubuhay ako sa pot. Tapos yung iba, para kahit saan tayo pumunta, dala natin to. Yung magiging mabubuhay na halaman. Tapos lalagyan din natin yung garden dun. Remembrance. Tapos ito yung huli kong nabuksan. Basahin nyo naman. And Miscarriage Matters, New Zealand. Ito pala talaga yung binibigay. Pakonsuelo. <laughs> Yun. So, yun nga. And yung kit nga pala may kasamang ano, di ko alam kung stone to, butterfly. Ang ganda, ang cute. Butterfly. Kung tatanungin nyo na, ano bang pakiramdam ko? Siyempre, nalulungkot ako. Ay, may message! Take care. We are there if you need us. Jane. Jenny. Ba't Jenny? Pero ang akin talagang Talagang ano si Deborah. Pero Jenny ang nakalagay dito. Eh, okay lang. Ah, baka si Jenny yung may-ari nitong itong pack na to. Okay. Ito, cream na to para saan to? Smoothing cream. Siguro parang lotion. Saka ko na yung pagtutuunan ng pansin. Ang lipstick ko, naging dark na. So, yun nga. Ako kasi, yung ugaling kung ano yung dumating, tatanggapin ko na lang. Ayoko kasi maglugmok. Dahil wala na rin naman mangyayari kung ako'y maglugmok-lugmok. Malungkot ako. Malungkot ako. May time na naiyak talaga ako. Lalo na nung pagkadating namin dito tapos natulog muna ako. Siyempre, ano yun, part of me yun. Nalulungkot ako pero ano namang mangyayari kung didibdibin ko pa masyado. Di yun nga. Saka alam niyo ba kung sinong mas affected sa amin ni Lolo? Nung galing kami sa ultrasound. Yun nga, paglabas namin sa ultrasound, ano, nag holding hands kami. Hinolding, nang weirdo ni Lolo, hinolding hands niya ako. Tapos, dire-diretso kami sa paglalakad. Ay, nakalampas na kami sa sasakyan namin. Sabi ko, uy, yan ang sasakyan natin. Pero dire-diretso pa rin kami sa paglalakad. At himala at nag-holding hands. Naka-holding hands sa akin while walking. Tapos sabi niya, ang dami niya sinasabi na, ano, basta kung anong mangyari, di tayo magbabakasyon. Mag-iipon tayo para tayo makagala, makapasyal kung saan. Huwag na muna natin seryosohin yung pag-iipon. Basta tayo mag-i-enjoy sa ating buhay. Yun. <laughs> Dire-diretso kami hanggang kabilang kanto. Sabi ko, ano, tayo na. At wala naman tayong pupuntahan. <laughs> Di bumalik na kami sa sasakyan. Pero, pag uwi namin, ito naman kasing si Lolo. Di, pag uwi namin, maya-maya ilang oras, dumating si Rapa. Hindi ko naman agad alam. Hindi ko alam na agad niya sasabihin. Halos pinabitaw lang ang bag. Tapos nagpuntahan sila dito sa kwarto dahil dito nga ako nakatambay sa kwarto. Yun yung nag-iimot-imot ako. Yun nga. Biglang sinabi ba naman agad-agad. Nakatayo dito si Rapa. Sabi ko, Eh, sinabi ko ano, akala yung nagbibiro lang. Pero sabi, bakit ganun? Talagang naiiyak siya. Halos maiyak na talaga siya. Talagang hurt na hurt siya. Sana narinig niya. Tapos yun nga, sabi ko, siya pare, ikaw, di kaya yayapusin ko. Ayaw naman. Di, hindi na rin ako lumapit dahil baka ako'y maganyan. <laughs> Dahil nga, yun nga, binebebe ko siya. Pero talagang ang tagal niyang nakatayo dito, nakasandal na naiiyak. Sabi, bakit ganun? Sabi, ganun. Tapos di anong nangyari, isinama namin siya, papalabas ulit kasi may appointment ulit ako sa GP ko. Yun nga, ibinili na namin yung kanyang pinabibiling bag para ma-distract siya. Tapos, yun, basta maaliw siya. Na, pero talagang na-hurt siya na nawalan nga siya ng kapatid dahil gusto niya. Tapos yun nga, ang plano nga namin, hindi na talaga kami magsusunod ng anak. Kasi yun nga, tama na ang padalawa. Pero hindi ko alam kung magdediretso ito, yung pagbubuntis ko, dahil wala, minomonitor pati talaga ako. Tapos yung bleeding ko, spotting lang talaga, hindi siya malakas. Hindi katulad nung una kong miscarriage na. Pero hindi ko alam din kung hindi pa lang talaga dumadating yung time na yun. Tapos, ang gagawin ko ngayon, basta maghahanda na rin ako ng gamit ko. Kasi sabi sa akin ng midwife, pag daw dire-diretsong nag-bleeding ako, tapos pag nilagnat ako dahil malamang sa magkaroon ako ng infection, yun, dadalhin na ako sa ospital. So, gagawin ko, maghahanda muna ako ng gamit. Yun. Yun. <laughs> Hindi ko talaga alam kung anong mangyayari. Wala akong idea. Tapos yun nga, sabi ko, nagpaalam na nga ako sa work ko hanggang Sunday. Si Lolo, bakante na rin siya hanggang Sunday kasi nag-leave na siya kanina para sa hanggang Friday. So, hindi ko alam. Hindi ko alam. So, ito, yung kinikwento ko ito sa inyo kasi nasimulan ko na yung aking pregnancy journey. Excited ako pero hindi ko alam na hindi naman magiging hindi ko alam na agad ay mapuputol. Excited pa naman ako. Ito nga, nag-ayos na kami ng kwarto namin.
Sabi nga sa akin, ano, bakit daw kasi ako kwento ng kwento? Kasi, ang saya kasi sa pakiramdam yung excitement. Yung nararamdaman mo yung excitement ng ibang tao, yung sinabi na buntis ka. Yung sabi, ah. Tapos meron ka din kasi nung sinabihan din na kambal. Pero sinabi ko na hindi pa sure yun. Sobra excited nila. Pero, yun nga, hindi ko sinasabi sa kay Rapa Boy at saka sa parents ko kasi ang expectation at disappointment eh grabe, kaya huwag ko munang sasabihin. Pero yun, ang saya-saya sana. Gusto ko kasing ma-witness yung maramdaman kaysa yung saka mo na lang sasabihin pag tapos na, tulad nga ngayon. Gusto ko maramdaman yung feelings. Although, hindi ko naman talaga gustong malungkot. Gusto ko lang ay i-share, gusto ko lang i-keep yung moment na to na nagkaroon ng kami ng magandang news. Gusto kong wala akong maisip. Kasi ang feeling ko dahil naumpisahan ko na to, parang may obligasyon ako mag-update sa inyo. At saka gusto kong i-share yung pakiramdam, yung ma-excite, yung malungkot, tapos ma-surprise. Kasi hindi ko pa din alam kung anong mangyayari pagkatapos ng vlog na to. Hindi ko alam kung kailan ulit masusundan. Basta kung hindi ako makapag-upload, siguro busy na kami doon. Pero, syempre, makakaasa kayo na lahat ng mga pangyayari, kahit kaunti, malalaman nyo yun. Kasi hindi ko rin kasi alam kung ano. Si Lolo nagluluto ngayon. So, ayoko magpaalam muna sa inyo kasi parang ang bad-bad. Ang bad sa paningin, sa pandinig, yung paalam. Ang sasabihin ko na lang sa inyo, thank you po sa pakikinig niyo sa aking kwento. Kahit hindi ko alam kung ano yung magiging tapos ng kwentong to. Salamat.